Personal assistant lang po ako pero masaya na po ako kay ma'am. Hindi ko po inakala na ganito po kasaya yung trabaho ko. Natutuwa din po ako na parang stylist na din po ako na kahit sa buhok niya, ako din po naglalagay.
Mimi, my trusty yaya.
Nagkakagulo po yung utak ko kung saan ko po hanapin yung gown niya. Meron po doon sa ilalim ng hagdan, meron din po doon sa bodega.
Alam mo kung saan yung extreme watches na pakidala na ipepremyo ko?
Palagi naman po ganyan si ma'am. Marami po yung dala ng mga naibibigay sa mga taong pupuntahan niya.
Getting ready! Of course, we're late. <laughs> Tumatawa yung mga tao doon? Opo. <laughs>
Masaya po ako na personal assistant ni ma'am, pero pangarap ko po na makapag-ipon para makapag-aral po. Ako po si Sherlyn May Obsina, 18 years old, nakatira sa Makati. Stay in po ako, yaya po ako ni Tessa Prieto-Valdes. Bago pa po ako mamasukan kay Ma'am Tessa, alam ko na po yung mga pananamit niya, yung malalaking headdress, maraming accessories, yung matataas na mga sandals. Nung mamasukan po ako, hindi ko po alam kung ano po mangyari sa akin, mabait ba yan o suplada, ganyan. Pero nung una ko po nakita si Ma'am Tessa, nagpa-picture po kami <laughs> kaagad. Kasi po, sabi ko, padala ko po talaga sa Antique kasi po gusto po ng mga kaklase ko na makita din sa picture. Personal assistant lang po ako pero masaya na po ako kay ma'am kasi hindi ko po inakala na ganito po kasaya yung trabaho ko. Tuwing umaga po, inaayos ko yung mga gagamit niya. Minsan po natutuwa rin po ako kasi po nakita ko po yung mga gamit niya, ang dami. Nung first time ko po pumasok sa kwarto ni ma'am, nagulat po ako kasi ang dami-daming gamit. Sabi ko ngayon lang po ako nakakita ng mga ganitong gamit. <laughs> Ito po ang kwarto ni Miss Tessa. Niligpit ko po yung bed niya, inayos ko po yung higaan, yung mga unan niya, inayos ko. Tuwing umaga po, inaayos ko po yung accessories niya kasi sinusuot niya, halungkat siya ng halungkat. Kaya tuwing alis niya, inaayos ko din po. Nagamit niya po ito mag-taping, kung saan siya may event, kung mag-host. Ito po yung mga sapatos. Sobrang dami po ng damit ni Miss Tessa. Apat po na kabinet, lahat po yan, casual dress lang po yan. Dito po yung mga damit ni ma'am. Minsan po naguguluhan din po ako kasi ang dami-dami, hindi ko po alam kung saan ko po ilalagay yung iba kasi kinukuha po ni ma'am, hindi ko na po alam kung saan niya kinuha kasi po nakaset-set na po yan eh. Hindi lahat ng gamit ni ma'am ginagamit niya kasi po minsan hindi niya po makikita, kaya minsan yung mga gamit na nasa baba, inaakyat ko po para makita niya lang po, para magamit niya po. Kasi sayang naman na binibili niya tapos hindi naman po maisusuot. Sa pag-alis po ni ma'am, binilin niya po sa akin na ikulot ko po yung buhok niya. Ito po yung buhok na ito, hair extension lang po ni ma'am. Tsaka pinapakulot niya po ito sa akin pag kailangan niya po. Tulungan mo ko eh.
Hawakan mo ito, upo ka. Kasi po sa pagbalik niya po, may pupuntahan po siya na event. Pagkatapos ko po kumulot ng hair extension niya po, pinakuha niya po sa akin yung gown niya.
Isus, hanapin mo yung red na beaded sa harap na gown.
Bed. Ah, okay po, ma'am.
Parang alam mo yun, yung parang yung bago na puro beads.
Yung bago po, ma'am? Opo.
Yung ginamit ko sa Magnum.
Ah, okay po. Ah, okay po, ma'am.
Akyat mo na lang.
Okay po.
Tapos, pag akyat mo, kain ka na. Hindi ko kumain.
Okay po.
<laughs>
Minsan po, nagkakagulo po yung utak ko kung saan ko po hanapin yung gown niya kasi po, meron po doon sa ilalim ng hagdan, meron din po doon sa bodega. Kuya, pakiurong na sasakyan. May bodega po si ma'am. Ang laman po nun, mga gown lang po. Yung mga gown po ni ma'am, mga hundreds din po. Kasi po ang dami. Tinignan ko po sa bodega, wala po doon. Tapos, yung mga gown niya rin po na iba kasi po hindi po magkasya sa bodega, nilagay po namin sa ilalim ng hagdan. Hanap po ako ng hanap, doon nakita ko na po yung gown ni ma'am.
Getting ready! Of course, we're late. <laughs>
Natutuwa din po ako na parang stylist na din po ako na kahit sa buhok niya, ako din po naglalagay ng mga hair extension, yung mga wig, yung mga headdress minsan nilalagyan ng mga hairpin. Nagmamadali po ako na humanap ng mga pinapahanap niya po kasi po sabi po ni ma'am late na po siya.
My hat.
Okay.
Beige, beige, the big beige one. Okay, so.
Magsasabi lang po yan sa akin na nasasama ako pag aalis na. Kaya pala, kailangan palagi po akong ready.
Okay, go.
Kailangan po umaga pa po ako maligo, tsaka magbihis. Kung ano po yung sinusuot ko po na umaga na uniform, kung dadalhin po ako ni ma'am kung saan, yan na lang po sinusuot ko. Pumunta po kami sa MSE. Bago pa po kami makarating sa seminar ni ma'am, marami pong nagpapapicture.
Perfect, alam mo na. Exactly.
Ladies and gentlemen, Miss Tessa Prieto-Valdes.
Napansin po ni ma'am na yung mga kasamahan niya po doon sa seminar, inaantok na po, kaya po gumawa na lang po siya ng paraan na magpapalaro po sa mga kasama niya po doon.
Who is the youngest here? I mean, seriously.
Natapos na po yung seminar. Pag nasa event po yan si ma'am na may mga pagkain, palagi na po ako inaasikaso po. Dito ko na lang po hihintayin si ma'am hanggang matapos po yung event niya. Tapos naisip ko po na lumabas na lang po ako at saka magpahangin po sa labas.
Pangarap ko sana na makapag-aral ako. Masaya po ako na personal assistant ni ma'am, pero pangarap ko po na makapag-ipon para makapag-aral po. Kaya pangarap ko po na nasa office lang po ako magtatrabaho. Pag nasa office po ako magtatrabaho, mas lalo pa po ako makatulong sa pamilya ko.